Ipinagdiwang ng University of Baguio School of Law Community ang Rule of Law Month sa pamamagitan ng pagbibigay ng free legal consultation sa publiko sa Malcolm Square. Ayon kay Attorney Timothy John Tabago, ang supervising lawyer ng Legal Aid ng UB, ang karapatang pantao ay andyan upang gabayan ang gobyerno at mga mamamayan nito sa pamamahala ng bansa. Ngunit kadalasan, ang mga ito'y hindi gaano naipapaliwanag ng husto o naintindihan ng pangkaraniwang tao.
We are here to explain the true meaning of the black letter law. We are here to assist, of course, the residents of the city of Baguio para mas maintindihan nila kung ano yung batas. The purpose of our program is to give free legal advice. Kasi legal services nowadays are hard to avail of because of, syempre, kailangan natin ng, sa madaling salita, kailangan mong pera. Now, to reach the marginalized sector ng society natin, we launched this program just to reach out, no, sa mga marginalized members ng society in order for us to help them with their legal problems for free.
Samantala, sa tulong ng Red Cross, sinabayan naman ng bloodletting activity ang naturang aktibidad.
Po to, sir. It is conducted po siya ng Red Cross and University of Baguio. So in collaboration po sila to gather and kukuha po ng blood ng dugo para ibigay po sa mga nangangailangan ng dugo, specifically po sa mga hospital na nagla-lack po ng mga blood components po.
Kaakibat sa araw-araw na pamumuhay ng isang pamayanan ang kautusan at ordinansa. Kaya dapat lang maintindihan ng publiko ang bawat batas na ginagawa at pinapatupad ng mga nakaupo. Joshmine Castaño sa Herald Express Balita.